Captain Albotra, do you confirm that nagkaroon kayo ng usapan sa kanyang opisina?
Sigurado nag-usap kayo, Mr. Chair, kasi ako po ay nagko-courtesy call, but never did I remember saying something, anything like that, Mr. Chair.
Captain Albotra, remember, you are under oath.
Yes, Mr. Chair.
At kung sakasakali na may kinalaman ka at involved ka sa grupong ito, aminin mo na. Kasi darating ang panahon, hahabulin ka ng pagkakataon. Maniwala ka sa amin. Marami na kami napatunayan sa kongresong ito. Marami na kami napatunayan noon pa man. Hahabulin ka namin kung talagang involved ka. Maniwala ka sa amin.
Can I say something, Mr. Chair?
Go ahead.
Mr. Chair, my conscience is very clear. I have not involved in any way to the killing of Mayor Halili, Mr. Chair.
What is your relationship with Major Andulan?
Major Andulan is my classmate, Mr. Chair.
Major Andulan, kayo'y magkasama ni Captain Albotra. Magkaibigan kayo, correct?
Not really, sir. It's just my classmate, sir. Ngayon ko lang po siya nakasama, sir.
Andito sa Facebook nyo eh, yung mga closeness eh. Ha? Huwag kayong magpo-post kung hindi kayo magkakasama. Ayan, oh. Kim Aquino, Parado, Revita, Andulan, Kenneth Paul Albotra.